Nakikinig pa rin po kayo sa palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Miyerkules, ikadalawamput siyam na araw sa buwan ng Enero. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala sa karagdagan pa nating mga balita sa araw na ito ng Miyerkules, naniniwala naman ang Sandatang Lakas ng Pilipinas na ang desisyon ng Pangulo ng Estados Unidos sa si Donald Trump na suspindihin ng U S Foreign Development Assistance sa ibang bansa ay hindi makakaapekto sa relasyon ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Masyado nang mahaba ang partnership ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Hindi rin daw naman nakansila ang paghahanda sa iteration ngayong taong ito ng Balikatan exercise sa pagitan ng sundalo ng dalawang bansa at ito ay nakaschedule. Isa ito sa pinakamalaking tulong ng Estados Unidos sa Pilipinas. Hindi rin daw suspendido ang umiiral na nineteen fifty-one Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at ng Estados Unidos, kung saan nasasaad ditong obligasyon ng bawat ibang isang, ibang, uh, isang bansa na suportahan ng bawat isa kapag nagkaroon ng armed attack mula sa third party nation. Samantalang Mutual Defense Treaty ay pinalawak pa ng nineteen ninety-eight Visiting Forces Agreement at ang twenty fourteen Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Ang V F A, ang Enabling Agreement ng Balikatan at lahat ng iba pang training ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas at ang U S Military. Ito ang nagbibigay ng legal na basehan at status protection sa U S Military and Defense Civilian Personnel sa Pilipinas habang nasa official business. Samantalang ang EDCA naman, Enhanced Defense Cooperation Agreement, ang nagbibigay ng authorization sa U S forces na magkaroon ng access sa mga napagkasunduang lokasyon sa Pilipinas on a rotational basis. Para ito sa security cooperation exercises, joint and combined military training activities, humanitarian assistance and disaster relief activities at sa kasalukuyan siyam na military base ng A F P ang itinuturo na EDCA site sa bansa kung saan nag-iiwan ng mga sandatang makabago. Ang U S na kapag nagkabiglaan ay magagamit ito ng mga sundalong Pilipino. Noong nakaraang taon ng U S government ay nagdagdag ng five hundred million dollars na aid sa Pilipinas. Dagdag pa ito sa naunang one hundred twenty-eight million dollars na funding para sa development ng mga EDCA sites. Samantala sa iba pang mga balita,